Iihi lang. Mag-CR muna kami. Igwa, may contact na kita. Apo na lang na kita. Namidbidan ngani ako. By my middle name.
Sabi sa inyo, mag-alat-alat na lang.
Yan, nandito kami sa Embarcadero. Ang ganda ng ano, plants. Tapos ang sexy nun na sa ano, nasa salamin. <laughs> Ang sexy nun nasa salamin. Ayun, yan siya. Oh, diba? Ay. <laughs> Malaking butanding. Butanding sa ano. Ano? Kuwan ta ka? Butanding. Yan na. Ito kami, ang ganda ng Mayon. Ayun na lang ako. So dating ano, digdi, ano ito? Kaunan mo. Ayan yung Mayon. Shimano, dito tayo sa Embarcadero. Na, hindi na tayo pumunta dito. Okay. Pila na ako nag-ano, pa-registered kaya nag-ano, pag tig, ano na lang, through may, ano, mail na lang. So, ID ko sa national ID. Igwa na kaya, madali na. Sa Lagonoy ngani, igwa na na, pasiring duman sa ano, Panagan. Saot.
Ha?
Pura gari ako pang saot. Di, diretso man ko tao. Iyo, boy.
Baka sa iba, tumangga niya.
Ano, Miriam College. Dating ano to? Di ba
Dating, dating na.
Sa IPA.
Sa Sarabayong kamo. Di ako, petsa 4. Balik di petsa 5. Si Santo gani si Marites.
<laughs>
Oh.
Nagmimina? Sa?